Minsan, sa isang maikling biyahe, bumabalik ka hindi lang sa lugar, kundi sa alaala. Ang Vigan, Ilocos Sur ay isang bayan na parang hindi nagbago ang tibok ng panahon. Habang dumadaan kami sa makalumang kalsada, parang may bulong ng kahapon sa bawat yakap. Kasama ang pamilya, tumigil kami sandali sa pagmamadali ng mundo. Sa bawat tawa ng mga anak, sa bawat yakap, natutunan kong minsan, ang tunay na paglalakbay ay hindi lang nasusukat sa layo, kundi sa lalim ng koneksyon. Vigan, salamat sa paalala na mahalagang balikan ang ugat, ang kasaysayan, at ang mga taong nagbibigay saysay sa bawat sandali. Para sa akin, hindi ito simpleng road trip lang. Isa itong paalala na habang may pagkakataon, gumugol ng oras sa mga taong mahal mo.